Ayan na nga guys, ay hindi na napatakbo kami sa St. Luke's para kasi na sumama ang pakiramdam ng asawa ko. Ayan nga, ay nagutom, kaya inutusan niya ako dito sa Manukan Greens, GTs. Ayan na nga guys, dito kasi makasarap ng mga manok nila dito kung masubukan nyo dito kumain. Dito lang yan sa BGC. Ayan po, papakita ko sa inyo kung saan siya located, kung anong area siya. Ayan, FG, harap siya. Yung malapit na siya sa St. Luke's. Ayan na nga guys, ito na, nakuha na natin take out. Kaon ta. Oh, masarap to guys. Dalhin ko na to kay Mrs. tsaka kay Baby Bunso. Ayan na. Eh, kaso, ang problema ay nabitin sila guys. Ayan, na bigla na naman akong napabili dun sa ano, Jollibee. Ayan na, Jollibee, nagmamadali ako kasi nagugutom daw si Bunso. Ayan, namekos-mekos na naman, napagastos na naman dito sa St. Luke's sa mga pagkain. Ayan, lakad-lakad na lang muna tayo. Pagkatapos na nito ay kainan na. Mukhang nagugutom na rin ako. Ito na nga, ay ginawa ng picnic tong area na to. Ito sa may St. Luke's sa waiting area. Ito kumain na si Bunso. Gutom na gutom na talaga. Ayaw na magpaawat.